Our third destination, Canawa Cold Spring. Janet, saan naman tayo pupunta ngayon?
Canawa.
Canawa, ano yun?
Canawa Spring.
Ah, Canawa Spring. So, ang destination naman natin ngayon ay papuntang Canawa Spring. After natin ng Canumantad, Canawa naman. So, tignan natin kung gaano kaganda yung Canawa Spring. Sabi malamig daw ang tubig dun. Dito, dinevelop na nila kaya medyo crowded na ang lugar. Langoy na kayo doon, oh, video to. Hindi to pwedeng ano eh. Hindi pwedeng mabasa eh.
Balik lagi.
Yan guys, makikita natin yung Canawa Natural Pool. Malalim daw to, wala pang alam kung gaano kalalim. Ano?
Kasi hindi naman siya lalangoy eh. Langoy ka doon.
Sige.
Dandan kasi madulas dyan.
Ito na isuot mo dyan. Asan si Noel?
Malalim yun yung blue na yun, yung blue.
Natakot ako. May nakita ko Sanga.
Sanga-sanga. Nangutana
Mga ganon?
May bato sa gitna.
May sanga-sanga.
May sanga-sanga?
Ah?
Nakakatakot, no?
Ganyan?
Ah, baka ano yun ng puno.
Ah, yun. Kasi nung bagyo.
Ugat. At saka yung, siyempre ugat niya numano na sa na lumalabas.
Hello guys, nandito kami sa Canawa. Ano yun? Canawa Natural Pool? Canawa, anong pangalan nito? Canawa Cold Spring, ang tawag nila. So, dito malalim, hindi pa alam kung gaano kalalim ang tubig dito. Pero, kita nyo naman, yung tubig kulay blue. Nagiging blue siya kasi sobrang lalim talaga. Pag sinilip mo yung lalim, talagang hindi mo makikita kung hanggang saan yung hangganan niya.
Ito do.
Bigyan mo na sila na kay arong pabor na ada lamang
<laughs>
Huwag natin pakialam.
Oh, dali. Oh, salita.
Kaya guys, punta na kayo. Kung mapapadpad kayo banda rito sa parte ng Bohol, puntahan niyo itong Canawa Cold Spring para maranasan niyo yung lamig ng tubig dito.
Ano masasabi mo dyan? Na, off. Hindi, i-off mo na. Paano?
Dati pag nag-swimming kami, yung inumin namin dito lang eh.
Oo.
O baka dahil sa mainit ng panahon.
Pero okay lang. Okay lang kasi
Kasi pag konti lang, di parang nakakatakot.
Parang kami doon sa Linaw Cave, kukunti lang kami lang tao. Nakakatakot. Ano masasabi mo, be?
malamig.
Ah.
Ang sarap ng ano, tubig. Sarap lumubo.
<laughs>
Ibig sabihin niyang bloom niya, malalim na yan.
Oh, malalim.
Pero lumalangoy na lang kayo? O lumaapak?
Oh, hindi kami makakapak. Lumalangoy lang.
Ibig sabihin, galing talaga ni Janice, ano?
May life vest. Eh, ako nga, may life vest. <laughs> Janet, ang galing mo raw lumangoy. Eh, sabi ko may life vest eh. <laughs> Pero kaya ni Janet kahit walang life vest yan. Katakot lang sila ang lumangoy.
Okay na tayo. Tagal-tagal na.
Okay. Janet, ano? Okay na?
Yan yung ano.
Hindi ka, kakain naman tayo dun eh, di ba?
Para may ano tayo.
Sige.
Ano, combo? Combo ho. Ano, isa lang, dalawa.
Ah, dalawa na.
Dalawa na po.
Eh sila, ano, kuya.
Bigyan natin sila.
Oo, bigyan natin sila.
Hindi masyado. Yung tama.
Ayan, bumibili kami ng ano.
Nalawa ka para makakuha ko.
Ay, naku.
Hindi makibili ko ha. Yung mag-asawa. Sige isa.
Kaya ba nila? Ano yan, kuya, yung may stick? Yung may stick? Isaw?
Aga ah. Kaya kami na nawal.
Kung paligo ata, tapos nagganon-ganon.
Ang galing oh. Sanay oh.
Hindi, pag sinabi mong sakay ako, gaganon, tatagilid yan.
Sanay ano. Oh, walang hawakan oh.
Wala.
Ang galing sana ganyan si Simba.
<laughs> Ang galing. At pagkatapos naming maligo sa Canawa Cold Spring, dumaan muna kami sa bahay nila Janet at may nakilala kaming isang aso na napakagaling at napakahusay. Dahil marunong siyang sumakay sa motor at magbalanse.
Grabe binagtasay na ba na eh? Seminar.
<laughs>
Pasok, pasok! Bahay ni Janet.
Uy! Ay.
Okay lang yan. Para maisama natin sa vlog.
Kanina, mamaya pa kayo.
Kapit bahay namin.
Mga amo dyan, dyan.
Mga buyutan na din sila.
Ay, nagpunta na kayo sa, ano?
Sa, ano po?
Hindi pa, chocolate.
Ay, saan? Ay, Chocolate Hills, hindi pa po.
Ah, hindi pa?
Opo. Ano Malayo po.
Katuna, maganda.
Sir, yung
Pero kami, sanay na po kami.
Kaso sira.
Kaya kasi ang trabaho naman namin, Pasig.
Ganito, pagkaon, ganito, tambot na na. Noong 19, yung taba palagi man ako magpunta doon sa Manila, sa Pasig, Caniogan.
Opo. Opo, alam niyo po.
Oo daw.
67.
Ah, 67.
Tapos, doon naman ako.
Ay, kailan po uli ninyong punta ng Maynila? Ng Pasig? Opo.
2000.
2000.
84.
Ah.
Kami,
Malaki na po pagbabago. Dami na po nabago.
Si Bilbil. Si Bilbil.
Ay, bag
Taga ano, taga Antipolo.
Ah.
Ramirez Street.
Oo.
Tapos nakapunta rin ako sa ano, Batangas, Tanauan, Alanginan.
Batangas. Opo, nakakarating po kami.
Yung amo ko si Gualberto. Tapos nakapunta ako sa Pampanga.
Oh, nakakarating din po kami Pampanga.
Yeah, Bikini.
Opo.
Salita niya.
Opo.
Yung amo kong lalaki, taga Davao. Yung kaintindihan kami.
Oo, kasi ano, Bisaya.
Yung amo babae.
Bag ni Ading.
Mga anak ko na siguro magpapagawa ng bahay.
Pero may lupa na sa Angono.
May lupa na.
May lupa na po. Yun nga lang yun.
Ah, may lupa na kayo.
Opo, sa Angono po.
Ay, nag-ipon mo na yung si, ano, yung dalawang dalaga.
Di ba na Maynila? Maganda.
Opo.
Kung mag-asawa na, di,
<laughs>
Ito sa Maynila.
kaya ano para sa kanila, di, kasali na kayo.
Opo, doon na, kanila na po yun eh, yung sa ano.
Ah, ako raw ibayad ni Kadangga.
Opo, makikitira na lang kami.
Pag, dali na dagha.
<laughs> Kami na makikitira. <laughs>
Ba, hindi ko manguha.
Siyempre, maghiwalay pa nga wala naman kayong magkaano lang tayo.
Opo, dalawa lang naman sila, parehong babae.
Ako.
Ano, nasaan tayo ngayon?
Naalala ko yung sa amin?
Di!
Sabihin mo kung nasaan tayo.
Asay pa si Dodong!
Tayo ay nasa bahay nila Jaja.
Nandito tayo.
Yan ang isa nga putos kaya hindi magkuhan.
Anong lugar to, Kahan?
La Union.
Ah, La Union.
Candihay. Candihay.
Dito, te, peaceful talaga dito, te.
Eh, pakita mo yung halaman ng nanay ko.
Presko hangin, oh.
Ang ganda nito, oh.
Kaya pa isa ka buga.
So, yan yung mga halaman,
Yun, tanim, sibuyas.
mga tanim.
Kamatis, ay
Ang laki ng ano nila ni
sili.
Ito, maganda to.
Janet, eh.
Mahilig magtanim si nanay niya.
Pinapalaki natin yung kinate Sonia. Kaya
Ay, oo.
Ano?
nga yun, kami lang doon kambing.
Oo.
Kasi yung wala yung kambing.
Kala ko maglalakad lang pa. <laughs> Ang taas pala nito.
Dati pwede mag-park, eh, kuhan, mag-park sa taas.
Oh, dati pwede.
Oh, dati. Ngayon, hindi na baka mag-collapse to.
Ang dami, oo, ang dami na kasing nagpupunta.
Yun yung sinabi ko nasunog.
Oo, yun pala.
Oo. Naging kuhan, naging, oo,
Yan yung naging chocolate talaga. Kulay chocolate na. <laughs>
nagiging Oreo.
Ayan, yun. Ayan, oh. Kitang-kita, oh. Yun, oh.
Dati, yan, kulay pinakisses, ngayon naging Oreo na.
Parang ano pala to, viewing deck, no?
Mm. Aakit pa doon kayo doon sa taas, oh, mga 300.
Get our room and then explore the beach. Yeah, and after that we will do a food trip
Di ba una kaya?
at the night.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
<laughs> Pahinga, pahinga. Oo nga, kaya nagpahinga ako eh.
Guys, nandito na kami sa Chocolate Hills.
At least
Wait lang, stop muna tayo. Ha?
Whew. Taas. Taas, guys. Whew.
Guys, nandito ako sa tuktok. Yung mga kasama kong dalawa hindi pa nakarating kasi nahihirapan. Mukhang nahihirapan sila umakyat. So, kita natin yung mga turista nasa likod natin. Tapos ano, nakita mo yung, pakita ko mamaya yung nasunog na Chocolate Hills. Ito yung nasunog. Flying of drone after 8 in the morning is strictly prohibited. Ah, bawal na magpalipad ng drone after 8 o'clock in the morning. So bawal. Di bale? At least nakita naman natin to. So, titingin lang tayo kung nasaan sila. Ganon. Wala naman palang guide. Asan akong guide?